So good afternoon, going kami ngayon dito sa bahay ni Rizal sa Dapitan. Kasama natin si Brad Leo Naparota, Brad Ronel at si Brad Atili. Tili. Oo. So going na tayo sa shrine ni Rizal. So dito tayo sa Rizal Shrine. So puntahan natin ang bahay ni Rizal dito sa Dapitan.
Ah. Hmm, sunod nandito na yun. Mhm. Ano, isa bilin. Bilin tong isa to. Ah.
Sa ito na.
Oh.
So ito na yung uh, area, no, kung saan siya naka, na-exile, no. So ito yung museo. So inside the museo, nandito yung mga damit, yung mga pangopera, yung mga sulat ni Rizal at saka yung pangopera niya original, no.
Mm. Oo.
Saka yun. Tapos ito yung mural, yung uh, tungkol po sa buhay ni Rizal dito sa Dapitan.
Mm.
Yan.
So nandito yung mga gamit ni Rizal.
Uh, mga gamit po, especially yung mga clothes po ni Jose Rizal.
Oo.
Yan, yung mismong pan ay po, dito po tayo muna, ito yung pantulog, merong yes po, yung vest, yung mismong ano niya, no, tuxedo, yung coat, original po yan.
So saan tayo pupunta? Pantulog to ni Rizal. Mm. Mm.
So yung height ni Rizal is only five three. Yan.
Ah, five three.
Yes po, one hundred sixty-one centimeter.
Oo. Ah.
So yung unang impormasyon is four eleven, no? Pero sa verification, lalo na Sir Ambet Ocampo, no, na five three po siya.
Ah. Mm.
Yan.
So uh, ano to?
Pantulog, sir.
Patulog niya.
Oh, yung pajama ng sleeping clothes, no.
Ah.
Dito naman meron siyang mga kopya, no, ng Dapitan, Dapitan Plaza. So Dapitan was designed by Rizal.
So ito, ito. So ito, ito.
Oh, yun. Nandun yung simbahan, eighteen seventy-one. So sixteen twenty-nine, Dapitan was established by the Jesuits missionary, mga Jesuitang pare.
Mm. Mm.
Kaya isa rin sa reason kung bakit Dapitan yung pinili ni Gobernador General para itapon siya sa Dapitan, para makumbinsi siya, no, about sa kanyang mga sulat.
Mm.
And then dito yung uh, kopya ng kanyang blueprint, no, yung mismong Rizal Shrine.
Mm. Mm.
So meron siyang clinic, bahay. And then originally, dalampasigan pa, no, yung mismong area, direct claim lang.
Mm.
Then dito din yung mga kopya ng kanyang sulat, yung handwritings, no. Ito yung tinatawag nating diary.
So,
Yung ano po siya, Spanish uh, language po yung gamit.
so ito yung ano ni Juan, isang sulat.
Oh, yung sulat kamay.
Mm.
Pero kopya na lang din po yan.
Ah.
Pero at least may makikita ano din.
Mm. Yes.
Eh, ito na yung La Liga Filipina, yung tinatag ni Rizal doon sa Manila bago siya dinakip hanggang ipinatapon sa Dapitan.
Mm. Mm. Mm.
And then ito naman yung family pictures, kasama dito yung mga pamangkin ni Rizal. And then sa harap, so actually wala pong anak si Rizal based sa history, no.
Mm. Yung mga anak ni Rizal? Ah, walang anak.
Dito nagkaanak sana sila ni Josephine Bracken kaso namatay lang.
Namatay yung anak nila.
No, si Josephine Bracken based sa history is a pangsiyam na girlfriend ni Rizal.
Mm.
But only wife na or common law wife kasi hindi sila kinasal ni Father Ubac during that time kasi excommunicado po si Rizal.
Oo. Mm. Mm. Mm.
Yan. So, dito po yung original na blackboard, yung table ni Rizal.
Mm.
Kasi naging teacher din siya dito. Meron siyang twenty-four pupils sa Dapitan. Yung mga Sinero, Adasa, mga Bamonte, Bamonte.
Mm.
So, ito yung mismong board, no? Yung pisara.
Mm.
Tapos yung mismong table. Meron ding replica or kopya ng calling card, no? Flashcard.
Yan. Mga kopya. Grabe yung may business card na dati pa, eighteen hundred.
Oo.
So, tapos engineer, architect, so gumawa din siya ng water planning. At saka yung pagiging pakipagdebate niya sa mga praile, no?
Mm.
Sa mga kay Jesuits, no?
Oo.
Father Castells.
Mm.
So hinikayat si Rizal na manumbalik sa Katolisismo.
Oo.
But during that time, he was born and raised Catholic naman nung ano, uh, bininyagan si Rizal.
Mm. Totoo ba yung yung recantation ni Rizal?
Ano po sir, yung
Yung sabi na mamatay siya na Katoliko?
Uh, may mga ganun po sir na there's also articles or history na nag-retract si Rizal sa Freemason, no?
Mm. Oo.
Pero wala siya, debatable pa rin hanggang ngayon kung ano yung uh, verification sa mismong sulat.
Mm.
Kasi sabi ng ibang historian, forgery daw, ganun. Kasi may mga istorya na kasi bago siya pinatay daw, uh, uh, binitay, nag-retract siya, kaya nagpakasal sa kay Josephine doon sa Fort Santiago.
Mm.
Pero wala pang masyadong ano talaga yung totoo, no?
Oo.
Maraming mga historian din. So yun. So, ito yung mga subjects, no, mga itinuturo ni Rizal.
Oo. Ito, ito.
Oo, yun. At saka yung, yes po, sa matanda na sila sir, nineteen hundred.
So ito yung mga estudyante niya. Mm.
And tapos, yung sa panahon ni Rizal, eighteen, fifteen, may twenty years old yan.
Ah.
Tapos, yan yung curriculum ni Rizal, history, geography, tapos yung mga sulat niya.
Mm. Mm. Mm.
So, ang dalas, binigyan lang ni Rizal yung ano. So, mahilig din si Rizal gumawa ng mga estatwa, no, mga sculpture, ng mga birhen.
Mm.
Tapos si Father Padua, no, binigay niya.
Oo.
Yun, kay Father Pasteles. Ito naman yung isang pare, si Father Sanchez, no? Siya yung professor ni Rizal sa Ateneo na pumunta din dito at least makumbinsi din si Rizal.
Mm. Oo.
Yun. Habang gumagawa sila ng map of Mindanao sa may plaza, so yun, naka, ano din sila, kinukumbinsi din siya, no?
Oo.
Ito naman yung pagiging farmer si Rizal.
Ito ano to?
So yun, nakasulat dito, nanalo siya ng lotto sa Dapitan.
Mm.
twenty mil, no? six thousand two hundred sa kanya.
Malaki na yon sa panahon.
Yes po, sir, sa panahon ni Rizal.
Sa panahon niya.
And then, andito naman yung mga product, ng mga tinatanim ni Rizal.
Tapos itong mais.
Mais, kakao, tubo.
Mm.
So, yun. Tapos, yung business partner niya.
Mm.
And then, ito naman yung mga tinatawag nating mga asa, ano po, yung virus, no? Yung uh, Asa Farmers Cooperative po na tinayo ni Rizal sa Dapitan.
Mm. Mm.
Yun, yung mga tools. So, lahat po yan, mga kopya na lang.
So nagamit yung ano niya.
Yes po, yung mga nalaman ni Rizal doon sa Europa at saka yung pag-aral niya, no, yung makabaga, makabagong mga teknolohiya doon sa Europe at dito na itinuturo sa mga Dapitano.
Mm. Mm. Mm.
And dito naman, may mga painting lang dito na dinonate lang sa museo. Yan. Kaya dito naman yung makikita mo paano pinopromote ni Rizal yung education rather than revolutionary.
Mm. Mm.
No?
Mm.
Yan, yung study and study.
So ito, ito.
Yes po sir. Ito naman mga ano na siya. May mga original, meron ding replica. Oh, ito yung ginawa ni Rizal nung sa edad na eighteen years old siya.
Mm. Mm.
Sculpture niya, no?
Mm.
Pero picture na lang, yung mismong original, kinopya lang, ito yung replica.
Mm. Wala na.
Ito dinonate lang sa museo.
Mm.
Nakabalik na. Ito naman yung wood carving ginawa ng kanyang estudyante, si Jose Cancan.
Mm.
Oh, so original po yan. So dito mo makikita na yung Talisay is dalampasigan pa, wala pang seawall, diretso yung dagat.
Mm.
Yan. Tapos ito naman yung picture or painting na dinonate din sa museo, yung si Josephine Bracken with Rizal.
Mm.
So yun, nagkaanak sila sila pero namatay lang, eight months pregnant, tapunan.
Mm.
Yun, ano lang siya ng English, no, Tagalog, Filipino.
Okay. So ito yung ano.
Oh, tapos yung painting naman na dinonate ng taga Cebu, no? Okay.
Ito, ito.
Sa teacher, no? Educator din si Rizal.
So ito ang laman ng uh, museo.
Oh, may second floor pa po, sir. Yung, oh, yung original po na pang-opera ni Rizal.
I'm sorry. Okay, sige. Punta tayo.
Oh, tapos mga sa mga bahay na tayo ni Rizal.
So puntahan natin yung second floor with Brad Leo Naparuta.
Um,
<laughs>
buti, di pumunta dito si ano, sir. Yung si F D ba, taga del Norte. Si Eugene Gabo.
Oh, si Taga-Labason yun.
Oh, Labason. Ako taga Sindangan ko, sir. Kung dito lang sa Dapitan, Sindangan.
Taga? Sila.
Tiles na si Rizal. Sa una, sa tiles, Rizal.
So, new building na po ito, no? two thousand fifteen.
Mm.
Yung, so, ito na yung mga original na mga pang-opera ni Rizal na ginamit sa pag-opera sa katarak sa nanay niya.
Mm.
Kasi ophthalmologist si Rizal. Yan. So, yung salamin, original pa rin sa nanay po ni Rizal yan. Sa Rabia Optical, sa Rabia pa. Yung pang-opera, no? Tapos yung, oh, mga gamit.
Ah, dugta sa iyang magamit sa pera.
Yes po.
Mm.
Tapos yung painting, dinonate rin sa museo. Mga writings.
Mm.
Dito naman yung mga art ni Rizal, no? Bilang isang ano, artistic.
Ito yun.
So, ginawan pa ng ano, uh, bus yung si Father Greco, taga Ateneo pa rin. Yan, mga very close Rizal sa mga Friday.
Mm.
Pero sa Dominican, medyo ano lang siya, no?
Mm.
Oo. So yun, uh, mga replika na ito lahat. Tapos scientist din po si Jose Rizal. So meron siyang mga discovery dito na pinangalan sa kanya, yung mga tatlong specimen or mga animals po.
Mm. Mm.
Draco Rizali, yung lumilipad na butiki, yung frog, yung beetle, no, sa Lagubang.
Mm.
And then, isa din siyang conchologist, no? Nagko-collect siya ng shells, writer. Tapos ito yung mga koleksyon ni Rizal. Merong shells, no? Mga reptiles, mammals. So yun yung ginawa ni Rizal sa loob ng apat na taon sa Dapitan.
Mm.
Pero dito, up four years po, sir.
So matagal pala siya dito?
From eighteen ninety-two to eighteen ninety-six.
Four years.
Pero dito sa area, eighteen ninety-three na siya nag-transfer, three years and four months lang po siya.
Ah.
Dito may mga itak din na na-discover si Rizal. Anthropologist din po si Rizal.
Mm.
Yan. Ito yung mga na-discover niya, mga nahukay niya ng mga gamit ng katutubo.
Mm.
Hmm. Kung sa Bohol may tribong Iskaya, sa Dapitan tribong Subanin, Subanon tribe.
Mm. Mm.
Yan. Tapos ito yung mga, ito po lahat replika na po. Yung original nasa Germany po, sa Dresden.
Mm. Mm.
Yan. So at least yung ibang mga itsura, no? So ito lang yung laman ng museo, no?
Mm. Okay.
The rest mga replika. At least nakita yung mga original, yung mga contribution and achievements po ni Rizal.
Mm.
So next, sa mga bahay tayo.
So punta tayo sa bahay ni Rizal.
Yes po, yung
Okay, sige, sige. So puntahan na namin yung bahay ni Rizal dito sa Dapitan.
So ngayon, papunta tayo doon sa Seven Nipa Houses Rizal.
Mm.
Merong clinic, Casa Redonda, merong bahay, yung Casa Residencia, at saka yung eskwelahan. So meron din siyang kusina at saka poultry.
Okay.
Yun. So yung unang kubo, so that is called Casa Redonda or Clinic. So dito siya nag-opera, no?
Mm.
Tara, puntahan natin yung ano, mismong area. Maikot.
So ibig sabihin, yun talaga yung bahay nung buhay si Rizal.
Ah, uh, yung mismong area lang sir, tsaka yung location. Bali replica na po siya.
Eh, replika na lang.
Yes po. Bali diyan nakatayo, same spot po siya, tsaka yung design ng mismong clinic, no, ng klinika.
Mm.
So dito siya nag-opera, tsaka ito yung pansamantalang bahay rin ni Josephine Bracken nung pumunta siya dito noong eighteen ninety-five.
Mm.
Yan. Tara, punta natin.
That one. Okay.
So ngayon papunta po tayo ng Casa Residencia kung saan nag, saan natutulog si Rizal kasama yung ano niya, no?
Mm.
Kung saan sila naninirahan kasama sa yung asawa niya or common wife niya na si Josephine Bracken. So yan yung mismong bahay niya, yung Casa Residencia.
Mm.
Hmm, so uh, sixteen.
Ilang hektarya to? four hectares? eighteen? Ah, sixteen?
Oh. So originally sixteen hectares po ito, no? Pero noong eighteen ninety-seven, kinumpiskate or sinequestrated po itong property ni Rizal.
Mm.
So yung iba po binigay ni Rizal doon sa kanyang barbero or tenant si Celestina Copiado, tapos yung ibang parte nasa under ng D N R para protected area.
Mm.
So ngayon yung Rizal Shrine nasa mga two hectares mahigit na lang.
Mm. Ito, ito lahat.
So, yes po sir. Kung saan yung boardwalk, yung pang-overlooking, yun lang yung area ng Rizal Shrine mismo.
Mm.
Hmm, yung under by the national, no? Hindi po ito under ng L G U Dapitan o Tourism. Bali, uh, hindi ko po alam sir.
Pero may, may share ang ano city sa income.
Uh, ako dito volunteer lang din ako dito.
<laughs> Ah,
Freelance tour guide.
okay, okay.
Pero accredited, no? Licensed tour guide pa rin.
Mm.
Lahat ng maintenance dito sa national po galing.
Uh,
Maayos lugar. So, ito na yung pinakabahay mismo, no?
may bayad pag bumisita dito?
Ah, wala po, walang entrance fee.
Ah, wala.
Logbook lang, tapos bilangin lang ilan yung mga kasama.
Logbook lang. Mm.
Yan lang.
Mm.
Hmm. Pero minsan, doon sa may entrance sa D N R, sa yung may office, mayroong parking fee lang, no?
Mm, mm, mm.
Pero sa Rizal Shrine mismo, wala. Walang entrance fee.
So dito si Rizal at matutulog.
Ah, dito siya natutulog. Ito yung mismong bahay niya. Kasama niya dito, pamilya ni Rizal, si Teodora Alonso, nanay niya, kapatid niyang babae, tatlo.
Mm, mm, mm.
Saka si Josephine Bracken. Ito naman yung pinakamatandang puno. So ito yung century old tree Baluno. More or less two hundred years na po siya.
Ito, ito. Mm.
So nung nag-exile si Rizal sa Dapitan, nandyan na po yan.
Mm.
Yan.
So ito ang saksi na si Rizal po ay
Oh, yan yung living witness, no, sa buhay ni Rizal. So yung puno na yan, pwede siya kainin pag namumunga. So parang mangga yung bunga niya, pag nahinog white po siya, white mango.
mm, mm, Pero wala, hindi na ito namumunga.
Hindi na sir, ano na siya, dying na po siya.
Pa, pat, uh,
Oh, yung may mga parte pa rin na may mga dahon pa yung sanga.
uh, pero hindi na mag, magbigay ng bunga.
Oh, baluno sir, baluno. Oh, wala na sir.
Wala ng bunga.
Oh.
So ito naman yung poultry house, no? Yung sinabi kong manukan para sa mga pasyente na minsan nagbibigay lang ng mga donasyon, mga manok, no?
Mm. Mm. Mm.
And then yung kusina separated sa main house, sa casa residencia.
Mm.
Ayan. Tapos doon sa taas, makita natin yung estatwa ni Josephine Bracken.
Mm.
Ah, dito naman yung mga marker is uh, marker ng Knights of Rizal. At sa kabila naman yung sa Freemason.
Mm.
Ayan, at dito sa marker meron ding uh, makikita natin kung uh, ilang taon tumira si Rizal sa Barangay Talisay.
Mm.
Bali nasa mga three years and four months lang, no?
Mm. Mm.
Plus eight months, so four years sa Dapitan, apat na taon.
Mm.
So dito mo makikita kung ilang taon binaril si Rizal, thirty-five years old po siya nung in-execute sa Luneta.
Mm.
So tinatawag po itong Barangay Talisay dahil sa puno ng mga talisay, no? Ang Dapitan po ay fifty barangays, no?
Mm.
And so tara, kaya tayo sa mismong casa residencia, no?
Ito yung Casa Residencia.
Yan, dito tayo sa ano, sa may taas. Yan, so dati hindi pa siya semento, kahoy lang.
Mm. Mm.
Oo, hagdanan. Uh, dito naman yung C R.
Pero itong makahoy na to, yun talaga ang dati na
Uh, hindi na po sir, bale dalawang poste lang na original, itong maliit na parte, no.
mm.
Sa bahay niya, ito lang yung maliit hanggang dito, yung tugas or mulabi, bale dalawa po, no.
Ito. Mm.
Isa din dito hanggang ano din, no. So the rest replica na po.
Mm.
Pero matagal na rin yung uh, binabalik-balik lang.
Mm.
Yun yung C R. At dito sa ground, yung may tubig dyan umagos, yun yung patubig ni Rizal.
Mm.
Kasi ano din siya, may idea siya sa pagiging architect, engineer.
Mm.
So gumawa siya ng water system o yung dam.
Mm. Mm.
So yung lalim niyan, two point five meters estimated, no. So kasama niya gumawa niyan, mga estudyante niya noong eighteen ninety-five.
Mm. Mm.
So yun, at least malaking tulong ni Rizal sa Dapitan, no. So ito na yung mismong loob ng bahay ni Rizal, no. Hindi ito yung kwarto nila, no. Yung mismong higaan yan.
Mm.
So yung original bed nasa mga Sinero family.
So ito yung kwarto ni Rizal.
Oh, isa lang, no, para sa mag-asawa.
Mm.
Uh, sa mismong mga tali-tali lang, no, rattan or uway.
Mm, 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 mm.
Tapos ito yung tsura ni Josephine Bracken nilagay noong two thousand fifteen, no. May study table, ito yung sala, yung sit up ganun pa rin yung arrangement, no.
Mm.
And then may isang daanan din sa kabila. Yan, lagayan ng sombrero.
So tahimik palang buhay ni Rizal dito, no?
Ah, yes po, sobrang tahimik po. Wala kang kapitbahay dito dati, sir.
Tahimik. Mm.
So pupunta lang, marami lang pag may ano, may mga pasyente. Pero at least may nagtulog naman dito na ano, may dormitory din yung mga estudyante ni Rizal sa, sa Rizal Shrine or Barangay Talisay. Kasi doon sa likod, doon sa may likuran, taniman ng kakao, mais, no, farm area.
Mm.
Tapos binigay lang doon sa ano, sa Acopiado family. Hmm. So dito tayo, no, magdaan tayo sa ano din siya, no. Then meron din silang kainan or dining area. So ito yung mismong dining place, merong dining table to dati, nasira na.
Ah, dito. Mm.
Tapos kita yung dagat, no, kasi wala pa yung masyadong mga puno.
So ngayon tapos na tayo sa main house ni Rizal, sa Casa Residencia. Now we are going to the Casa Cuadrada, yung eskwelahan at saka dormitory. And then punta din natin yung uh, dating place nila ni Rizal, yung Meritero Rock or Lovers Rock, no? And then dito madaanan natin yung kusina ni Rizal.
Mm.
Yun, yun. So hiwalay po siya mismo sa bahay. Yan. So yung kusina niya, yung lutuan, kaldero.
Yun yung yun yung kaldero ni Rizal at saka kalan.
So yan, mga replika na din po yan lahat.
Hmm, tingnan natin.
Mm. Tapos yung kawayan or bamboo connected sa kanyang dam. So unlimited yung tubig, no?
Mm.
Flowing water lang po siya.
Mm.
Yan.
Ito yung mga gamit ni Rizal.
Oo.
Kadayong ra dayo. Ay, bale na ano man bale. Kadayong na ay ang tubigan dito kay
Mm, na wala lang yung tubig kasi natumbahan ng puno dahil sa bagyo, no, mga nagdaang bagyo.
Mm, mm, mm. Okay.
Flowing to na iyang lababo. Naigo sa Bagyo ah.
So pagdaan natin ng kusina ni Rizal, madaanan naman natin yung Casa, uh, Casitas de Salud o ginagamit bahay pangkalusugan.
Mm.
Bali, yun yung hospital ward ni Jose Rizal, male female ward po yung dalawang kubo.
Mm.
Kung may clinic si Rizal, meron din siyang tulugan, no, parang admission room.
Ano ano tao kay siya istorya ano tao lang siya siya sa dali. Balik ra siya ang sulod siya sa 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 town.
So, nung, nung araw, ganito talaga yung sistema, no? Bali ito, dalampasigan pa to dati, by by dagat.
Mm.
Yan. So, tinambakan lang po yung area, reclaim lang.
So yun yung Casa Cuadrada.
Oh, ito yung Casa Cuadrada, yung nagsisilbing dormitory at saka eskwelahan. So,
Ilan ang mga estudyante ni Rizal is twenty-four lalaki.
ah, twenty-four, puro lalaki, no? Uh, mula noong eighteen ninety-four, nag-establish siya ng eskwelahan. Merong sixteen hanggang umabot ng twenty-four pupils ng mga taga-Dapitan.
Bakit wala siyang babaeng estudyante?
Uh, meron naman po sir, pero sa listahan mga lalaki lang, no?
Lalaki lang.
Tama yung tinuturuan niya, yung mga kapatid niya, no? Yun, mga ibang mga bumisita rin.
Mm.
And then Dapitan before, ang tawag dito is ano po siya, dato, Dakong Yuta, ano po, no, malaking lupain, parte ng Mindanao.
Mm.
Tapos noong fifteen sixty-three, November twenty-one, yung taga Bohol, pumunta dito si Dato Pagbuaya from Panglao, Bohol.
Mm. Mm.
Kaya nabuo yung word na Dapitan dahil in-invite na yung eight hundred families niya. Kaya nabuo yung word na dapit or invite to invite, no, papuntang Dapitan.
Mm. Mm. Oh.
So maraming variation po ang Dapitan mula sa mapa ng iba-ibang mga Kastila, no, yung mga cartographer, merong Dapaito, Dapito, hanggang naging Dapitan.
Mm. Mm.
Yun po. Naging siyudad ito noong June, ano, June twenty-two, nineteen sixty-three, mga panahon ni Macapagal. So ito yung tsura mismo ng eskwelahan tsaka dormitory.
Mm. So dito natutulog yung mga
Oo, so dito natutulog. So square house siya para mas malaki din yung space, yung area.
mm. Mm.
At saka dito po sa hagdanan nakaupo yung mga estudyante, tapos dito sa harap Rizal.
Mm. Dito siya magtuturo.
Oo, so yun. So nagtuturo siya dito. Tapos may duyan din dito, tamok.
Yung yung board niya dito, yung nandun sa museum.
Ah, yan, yung, yung sa museo, yun yung dito dati na pagtuturo ni Rizal.
Mm.
No? Tapos ilalim naman para sa kanyang subject na industrial works, no, carpentry.
Mm. Mm.
So bali workshop nila sa ilalim.
Mm.
Yun yung history, Casa Cuadrada, square house, Cuadrado.
So, Casa Cuadrada.
Yan. So next naman, so last natin yung Lovers Rock or Meritero Rock, no? Kung saan yung area, saan sinusulat yung tula ni Rizal, yung Meritero or My Retreat.
Mm.
Tapos yung bato na yan, yun yung uh, saan sila nag-exchange of vows ni Rizal at Josephine Bracken with mother consent, no?
Mm.
So walang anything, no, pare. So direct to God lang, no?
Si ah, walang hindi sa simbahan yun nakasal?
Hindi sa simbahan kasi yun, hindi siya maka-receive ng sacrament of marriage, no, kasi excommunicado siya. Without the concern o special o ano, o utos ng bishop from Cebu.
Oo.
So yun, hindi nagawa ni Father Obach yung pagpapakasal sa kanya ni Josephine.
Mm.
Pero nagsisimba naman siya. Inside the Saint James, sa simbahan po natin sa Dapitan, sa cathedral, nandun po sa left side kung saan nakatayo si Rizal habang nag-aatin ng misa.
So doon ginanap yung kasal?
So yun, diyan sila nakatayo, no, na sinumpaan nila.
Mm.
Yan, hugis puso po yung bato. Yun. Tapos paghapon, diyan sila nakaupo, no, nag-aantay ng sunset, kaya naging Lovers Rock.
Mm.
Pero sa history talaga, habang nakaupo siya, sinusulat yung tula ng Meritero.
Mm.
Kaya ang tawag diyan sa may marker, bato ng Meritero.
Mm.
Yun.
Mm.
So sa mga gustong bumisita sa Rizal Shrine, at uh, yan, isa C R din ito, no, public toilet. Parang bato lang siya, pero toilet po yan.
Mm. Toilet sa loob.
Oo, may ano po yan. So parang mga two thousand nine na po yan ginawa siya.
Pero wala pa to sa panahon ni Rizal, hindi pa to? two thousand nine, oo.
Mm. So yun. Tapos dito, meron ding marker dito ni Valenzuela at Rizal, no? Yung pagdalaw ni Doctor Pio Valenzuela, yung sa may likod, dalawang statua.
Mm.
Yun yung time na itatakas sana si Rizal and then nanghingi ng advice about po sa uh, revolusyon, kung ano, payag ba sa Rizal. So sabi ni Rizal, maraming madadamay, no? Yung mapinsala yung gera, yung mga magbunga ng kapatayan. So four years, no, sa Dapitan. So yun yung buhay bilang doktor, teacher, farmer, scientist, at marami pang iba, no? He was a polymath, no?
Mm.
Maraming between ano, art, science, so yun, doktor.
Mm.
So tapos Dipolog, punta din siya ng Dipolog, may mga history din diyan na Saint Vincent, no, sa simbahan din ng Katedral Dipolog, gumawa din siya na ano, tagaya ng santo, no. So, he was religious naman.
Mm.
Yun.
Okay, so maraming salamat uh, sa ating tourist guide.
Oh, thank you po. Uh, Anthony, Anthony Oros po.
Sino, ano pala? Anthony Oros.
Oh, Oros.
So, thank you.
Thank you and salamat.
At anyayahan mo sila na manood dito sa...
Ah, uh, so punta po kayo ng Rizal Shrine Dapitan. So very accessible po siya and then yun, follow na din kayo sa Catholic Crusader, no. Uh, C D Paul San Pablo Alima, no.
Okay, so God bless. God bless. Bye.
Thank you, thank you. God bless.